Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Naituro na ng Diyos ang lahat na importante para sa isang ganap na buhay. Naisulat na sa kasulatan ang pag-ugatan ng tunay na kaligayahan at kaligtasan. Nakasulat na rin sa ating panitikan ang mga karanasan ng maraming tao sa nakaraan upang matuto sa kanila ang kasalukuyang henerasyon. Hindi nakapagtataka na laging binabalikan, pinakikinggan, at isinasabuhay ang salita ng Diyos. Kaya laging tinataguri ang kauna-unahang guro ang Diyos. At galing sa Kanya ang lahat ng tinuturo ng mga nagsisipagganap bilang guro sa mundo. Walang makahihigit sa Diyos. Ngunit kapamilya, bakit hindi tayo natututo kahit nakasulat na ito? Marami tayong dahilan. Gusto nating maranasan mismo ang isang bagay upang tayo mismo ang nakatutuklas ng aral dito. Pagkatapos maranasan, tsaka pa nating alalahanin ang sinabi sa kasulatan. Ah, kaya pala ganito ang nakasulat sa Biblia. Natututo tayo sa isa't isa. Kaya kailangan makinig o makibalita sa mga nangyayari sa araw-araw. Ang Diyos ay tulad ng isang guro na alam na ang aral, ngunit hinahayaang madiskubre ito ng maraming estudyante. At sino yon? Tayo ang kanyang mga estudyante. Naalala ko ang sinasabi ni Albert Einstein na parang ganito: hindi imbento ng isang scientist ang isang theory, kundi dinidiskubre lang niya ang nandyan na. Manalangin po tayo na sana pinagpapatuloy nating pag-aralan ang ating buhay. Magandang umaga po.